Laman ng balita ngayon ang nagpakilalang anak sa labas ni Francis Magalona na si Gail Francesca aka Cheska. Maraming mga netizen ang nabigla nang nagkaroon ng linaw ang mga haka-haka noon sa mga lumabas na larawan online na mayroong ibang karelasyon ang master rapper na si Francis Magalona. Ang nagpakilalang si Avegail Rait na dati umanong flight attendant ay naging karelasyon ni Francis M. at sila'y nagkaroon ng isang anak na babae. Ito ay si Gail Francesca na nakilala nang lumabas siya sa vlog ng isang sikat na si Boss Toyo. Pumutok ang isyu at umabot ito hanggang sa naulilang pamilya ni Francis M. Subalit, hindi daw apektado ang pamilya ni Francis M. sa isyong ito. Anim na buwan lang si Cheska noong namatay ang kanyang sinasabing ama na si Francis M. kaya't hindi nito nakilala at nakagisnan ang amang si Francis M. Matapos na magpakilala sa publiko ay sari-saring mga opinyon ang ipinukol sa mag-ina at hinahanapan sila ng patunay kung totoo ba talagang siya ay anak ni Francis M. D N A test, ito ang sigaw ng maraming mga netizen sa nagpakilalang anak ni Francis M. Subalit, ang sagot naman ni Cheska ay hindi na daw niya iniintindi ang mga komento ng mga netizen dahil alam niya umanong siya ay anak ni Francis M. Alam niya ang kwento at no comment siya sa mga ito. At hindi siya nagpapaapekto sa mga pagpabatikos sa kanilang mag-ina. Ito ang sinabi ng dalaga sa panayam sa kanya sa G M A Integrated News. Inanunsyo pa ng dalaga na nais niya umanong pumasok sa mundo ng showbiz industry. Kwento pa niya, sa edad na tatlo ay hilig niya na ang pagkanta at pagsayaw. Ito niya ang paraan upang maipagpatuloy niya ang legacy ng kanyang namayapang ama. Subalit, ang sigaw ng mga netizen ay dapat umanong magpa-D N A test ang dalaga upang mapatunayan nitong totoong anak siya ng yumaong master rapper.